Mag-ingat kayo dahil may kumakalat na namang investment scam online. And this time, ginagamit naman nila ang pangalan ni Enrique Razon na isa sa mga kilalang bilyonaryo dito sa Pilipinas. Last week, nag-vlog ako about Paragonix scam kung saan ginamit nila yung pangalan ni Lance Gokongwei sa interview daw niya with Ka Tunying kung saan binanggit niya na kaya daw niyang gawing milyon ang fifteen thousand pesos na i-invest mo sa loob lamang ng thirty days or isang buwan. At gumagamit nga sila ng A I or Artificial Intelligence at mga fake websites na kamukhang kamukha ng Inquirer dot net para maging kapani-paniwala o realistic yung pag-i-scam nila sa mga tao. So ugaliing maging alert, ugaliing mag-research muna bago mag-invest ng pera kung saan at kung kanino pa yan. Dahil sa panahon ngayon, pagaling na ng pagaling ang mga scammer, so huwag kayong papaloko. At pwede niyo akong i-message kung meron kayong gustong ipa-legit check para matulungan ko kayo. Please like and share this video para maging aware yung family and friends nyo sa mga scam tulad nito.